Hello mga kaprobinsya, magandang magandang araw. Ayan, meron tayong konting bakasyon kaya nabisita natin itong ating mga bougainvillea. Pero alam nyo, natutuwa ako kasi heto sila, napakadaming mga bulaklak. Blooming na blooming ang ating orange dito at saka yung ating white. Sa mga hindi nakakaalam ng ID ng bougainvillea na ito, okay, ito yung tinatawag natin na Alfonso Orange. Mukha na siyang pink kapag ka medyo tumatagal na, no, nagmamature na yung mga bracts niya. Pero kapag pagka ano pa lang, pagka medyo young pa yung mga bracts, medyo orange yan. So heto, orange ba? Alam nyo, yung mga nagsisimula sa pag-aalaga ng bougainvillea, mainam na ito muna yung kolektahin ninyo ng mga variety kasi ito yung talagang madaling alagaan kahit na hindi gaanong binibigyan ng mga pampabulaklak, mapupuno talaga ng mga bracts ang bawat sanga nito kapag ka ganito yung bougainvillea nyo. So basta ito yung mga sinaunang bougainvillea na lumabas, tapos ngayon ay hindi na siya gaanong pinapansin dahil nga napaglumaan na dahil marami ng mga bagong ID or variety, no, ng bougainvillea. Pero mga kaprobinsya, kung gusto nyo talaga ng kung sa bulaklak lang din ang habol ninyo ay eto ang mainam, no. At ito din yung tinatawag natin na Purity White. So ayan, medyo young pa yung mga bracts niya. Ito maganda rin sa mga baguhan, ano, na nag-aalaga ng mga bougainvillea kasi tignan nyo naman, napakaputi ng kanyang mga bracts at saka maramihan din ito mga kaprobinsya kapag ka ito'y namulaklak. So ganyan, yan, yan, yan. Hindi ko lang kasi gaanong na-groom o kaya na-trim, pero sulit na sulit kahit na limited lang yung oras mo sa mga bougainvillea nito. Ito ay napakaraming mga bracts, ano. Ito naman yung ating tinatawag na Vera Pink. Baka ang alam ninyo ito ay 21 Jewels. Hindi po kasi magkaiba yung 21 Jewels natin dito sa Vera Pink. So ganito ang itsura ng Vera Pink natin, no. So ayan, para siyang foxtail na medyo pahaba din yung pagpapalabas niya ng mga bracts niya. Kaya lang mukha din siyang 21 Jewels, pero hindi po ito 21 Jewels. So ito maganda din, no, na alagaan ninyo na bougainvillea kasi napakasarap sa mata tignan yung formation ng mga bracts niya. So ganyan siya.
Eto, meron ding napakagandang multicolored. Ito yung bago kong inaalagaan ngayon. Ito, lapitan natin para makita natin kung ano yung mga dinugtong-dugtong natin dito, ano. Ito, napakatingkad yung kulay ng star purple. So ang tawag ko dito, ang tawag natin dito ay star purple. Pero yung iba tinatawag din siyang flame purple kasi mukha siyang flame din, no. Ayan, so ganito pala, napakatingkad din siya para maidagdag dito sa ating collection, no. Ayan. At ito ang pinagtataka ko, itong ating Roma White. Medyo kinulang siya ng supply, nabitin siya ng supply ng kanyang kinakailangan na mga minerals, ano, kaya nagkaganyan. So kung ganito yung bougainvillea natin, either kulang siya sa dilig o kaya nasobrahan natin sa fertilizer tapos biglang nabitin sa dilig, lalong lalo na summer, nagkakaganyan. So iwasan natin yung practice na yon. So tanggalin na lang natin kasi hindi naman na to magiging okay. So maganda sana kasi puro ano yan, oh, puro young bracts yan, pero hindi rin yan lalabas ng mabuti. Mahuhulog din agad yan, ganyan. Ayan, madali rin yung mahulog kasi. Kaya tanggalin lang natin. Tapos dito sa part na to, ayan, humaba lang siya. Ito naman yung ating Wahid Alicia. So medyo white lang yung mga lumabas na mga bracts niya. Pero maganda rin ang Wahid Alicia na combination. Lagi ko tong ginagamit sa combination ko ng aking mga grafted bougainvillea. At syempre ito. Yan. So ito, meron tayo dito napakagandang tricolor butterfly. So ito po ay isang tricolor butterfly. Yan, maganda din palang gamitin na pandagdag natin sa ating mga multi-grafted ang tricolor butterfly. So ganyan ang itsura niya, tricolor po yan. Kaya yun, napakaganda rin, no? Ang ganda ng accent nila pag nagtabi yung dalawa, yung star purple natin tapos yung ating tricolor butterfly. Ito, ang naiiba sa kulay. Ayan, ang suggestion ko lang, no, kapag ka magdugtong kayo hanggat maaari, dapat sana yung medyo magkakatabi lang yung kulay. Pero ayan, dinagdag ko lang itong California Gold. Para at least kung sawa ka naman na nakakakita ng mga purple family, ay makakakita ka din ng gold. So ito po yung ating California Gold. So versatile din po ang California Gold na pandugtong natin sa ating mga bougainvillea. So maganda rin po siya. So ayan. Okay lang. Yun lang muna mga kaprobinsya, no, yung ating sharing. Sana nakapag-inspire akong muli sa inyo, lalong-lalo na yung mga dating nag-aalaga ng bougainvillea na tinatamad na rin kagaya ko. Pero ngayon, inuumpisahan ko na naman silang ayusin, no, para at least meron akong naisi-share sa inyo. Kasi nga nakikita ko rin yung mga comments, nalulungkot na yung iba dahil wala na daw akong mga updates. Ngayon, yung mga sinabi ko dun sa previous video ko na ipapamigay ko ng bougainvillea, kapag ka meron napunta dito sa bahay, lalong-lalo na syempre yung mga malapit lang, Pwede kayo makakuha hanggang 3 piraso. Yung mga medyo ano pa, medyo maliliit lang. Yun yung mga nakaseparate na nakalaan na talaga na ipapamigay ko kasi nga masyado na rin crowded. Gusto ko lang din yung sakto lang sana dito sa bakuran kasi ang pangit din pala pag masyado na silang marami. Okay, so antabayanan nyo yung mga susunod nating mga video. Mag-share ulit ako ng mga tips, no, sa ating bougainvillea at siguro magdadagdag pa ako ng ibang team sa ating mga contents para hindi lang lahat ay bougainvillea. Okay, so namiss ko kayo mga kaprobinsya. Sana lagi nyong antabayanan ulit yung mga susunod pa nating sharing. Thank you so much and magandang araw.